Ayun, good morning, good morning. Meron po tayo ngayong tuturuan uli na nag-inquire ng scuba diving. Andito po tayo ngayon sa Serendipity Resort. At yun po yung ating magiging activities ngayon. Anong pangalan mo nga, brother?
Ako si Benedict.
Benedict. Okay, ako si Rene, no? Isa ko yan.
Rene po.
Ako isang scuba diving instructor. So, yung gagawin mo ngayon is intro dive. Okay, sa intro dive, pwede kang makapag-scuba diving kahit na hindi ka certified scuba diver.
Hmm.
Okay, so ang gagawin lang natin, kailangan maituro ko sa iyo yung mga rules and regulation pagpunta sa ilalim ng dagat, and then yung mga ilang skills na kailangan natin gawin para sa ganun maging safe yung diving activities mo. Okay, unang rules ay pagpunta natin sa ilalim ng dagat, never hold your breath. So, bawal magpigil ng paghinga. Kailangan continuous breathing, normal breathing. Okay? Paano tayo hihinga? Kung mapapansin mo, ito yung ating scuba gear. So, scuba gear, meron tayong hangin, andito sa tangke. So, meron tayong tinatawag na buoyancy control device at meron tayong regulator. Ito yung ilalagay mo sa bibig para makahinga ka sa ilalim ng dagat. So, ibig sabihin ng scuba is self-contained underwater breathing apparatus. Ito na yung kabuuan ng scuba. Scuba gear. So, meron tangke, buoyancy control device or BCD, and then meron tayong regulator. Okay, so ito yung ilalagay mo sa bibig mo pagpunta natin sa ilalim ng dagat. But before that, pag pumunta tayo sa ilalim ng dagat, malakas ang pressure. Okay? Unang apektado yung ating eardrum. Okay, yung eardrum natin nakukompress ng pressure. Kasi habang lumalalim, lumalakas ang pressure. So ngayon, sumasakit yung ating eardrum. Para hindi siya sumakit, ang kailangan mong gawin ay ibabalik mo siya sa normal na posisyon. Okay? Paano mo siya gagawin? Yung equalize. Pipindutin mo yung ilong mo and then sisinga ka. Parang ganon. Try mo nga. Anong na-feel mo?
Mas mano.
Ayun, parang yung tainga nagpa-pop.
Opo.
Parang may gumaganon sa tainga natin. So, ibig sabihin, gagawin mo yung equalize every few feet or 1 meter. Okay? You have to do the equalization. Okay? Equalize. Okay. Ngayon, habang hindi pa natin nararating yung certain depth na dapat natin puntahan. At bago tayo pumunta sa dagat, ang gagawin natin, magpa-practice muna tayo ng mga skills, ilang skills doon sa swimming pool. Yun yung ating mga gagawin. Ngayon, unang skills, habang suot mo itong regulator sa bibig, minsan nagkakaroon siya ng tubig. Bakit? Baka hindi mo siya properly naisuot. Baka mamaya ganito lang. Okay? So you have to seal it properly by your lips, no?
So, kailangan buong ano po. Oo. So, pansin mo yung mouthpiece, kakagatin mo yung mouthpiece, and then, bahagya lang, no? Bahagya mo siyang kakagatin. Tapos nun, kailangan ito sealed ng lips. Ganon. Ngayon, minsan, hindi maiwasan, napapangiti ka, napapatawa, di ba? O napapaubo. So, kung pumasok ang tubig sa loob, huwag kang magpanik. Ang gagawin mo lang, ipe-press mo lang to habang nasa bibig ka, parang ganito lang.
Okay po.
Or pwede mo siyang bugahan, blow. Number one skills na gagawin natin doon sa swimming pool. Number two skills na gagawin natin. Paano pag nasa bibig to, halimbawa, napaubo ka, biglang natanggal. So, hindi mo kailangan magpanik. So, ang kailangan mong gawin, kukuhanin mo lang to, okay? Lalagay mo ulit sa bibig, and then ipe-press mo uli yung button, and then continuous breathing. So, ide-demo ko sa iyo yan. Number one skills natin, yung tinatawag na regulator clearing. Nasa bibig ko yung regulator, hihinga ko, tatanggalin ko yan. Yung mouthpiece facing down, and then you have to release bubbles, small bubbles from your mouth. Kasi sabi nga kanina, never hold your breath. Okay, so every time na wala yung regulator sa bibig mo, you have to release bubbles. Okay, so number one skills, regulator clear. Inhale, facing down, release bubble, lagay sa bibig, and then clear. Okay?
So, wait lang. Anak pa ko yung ano.
Yung, oh, na.
Pwede po pa ulit po.
So, ito, no? Bubble. Habang hawak to ng kanang kamay. And then, lalagay mo ulit sa bibig. And then, number one skills. Number two skills. In case na matanggal ito sa bibig mo, halimbawa, kunyari, natanggal, ayan. Huwag ka magpanik. Andyan lang yan. Kukuhanin mo lang ng kanang kamay. Using your right arm, swept. Tingnan mo lang siya. And then, nandito yan. Lagay mo ulit sa bibig. And then, press. And then, continuous breathing. So, kunyari, natanggal na ganyan. Ayan, yun ang kinuha mo. Ilagay mo sa bibig. And then,
Okay.
number two skills. Number three skills, may suot kang mask, no? Minsan nagkakaroon ito ng tubig. Bakit siya nagkakaroon ng tubig? Kasi baka hindi mo siya properly naisuot. Okay, baka ito twisted, no? Hindi kaya baka may buhok.
Oo.
Okay, pag may buhok, kahit isang hibla lang yan, papasok pa rin yung tubig. Ngayon, ito kasi ay standard mask, okay? Para malaman mo kung fit sa'yo yung mask, ay kailangan i-inhale mo siya ng nose and then second little bit, okay?
Para i-suction.
Ah, okey.
Okay, sabihin, kita yung mask. Okay, ngayon, suot mo na yung mask, hindi mo na iwasan, nagkaroon siya ng tubig, no? Kasi iba-iba yung hugis ng mukha natin. Ito, standard size lang. Kung nagkaroon siya ng tubig, huwag ka magpanic. Inhale ka lang sa regulator. Look up, and then hawakan mo itong mask. Sisinga sa ilong.
Sisinga sa ilong.
Oo, ayan o. Bahagyang umaangat.
Ah, okey.
Okay. So, ganun yung skills na gagawin natin. So, ang gagawin natin skills ay 3 skills. Okay? Regulator clearing, and then regulator recovery, yung pag-recover in case na mawala yung regulator sa bibig mo, and then mask clearing in case na magkaroon ng tubig yung mask. Ano pa? Yung tinatawag na equalize. Number 4. So, every time we go down, equalize ka. And then, yung paggamit ng fins. Okay, paglangoy. So, sa scuba diving, hindi ginagamit ang kamay paglangoy. Nakaganyan lang. And then, gagamitin mo lang yung paa. So, bibigyan kita ng fins. Ito yung fins natin, no? Kailangan mo suot siya. Ito yung paa. And then, slowly, up, down, up, down. Huwag mo siya bibilisan. Kasi pag binilisan mo, mabilis ka rin lalangoy. So, sa scuba diving, bawal mapagod. Kailangan relax ka lang. Okay? So, yun yung ating gagawin.
Anuhin ko lang. So, pag-equalize kasi, paano ko siya gagawin?
Finish yung nose.
Hawak gamit 'tong mask ko.
Oo. Kasi mapapansin mo, mayroon siyang nose pocket. Okay? Dito mo siya pipindutin. Pag nakasuot siya, gusto mo mag-equalize, pipindutin mo lang gano'n. Make sure sarado yung butas ng ilong pag suminga ka. Huwag mo rin palalabasin yung hangin sa bibig para yung tenga mo mag-pop.
Mm.
So, kahit na gaano kalalim ka pa pumunta, pag ginagawa mo yung proper equalization, hindi sasakit yung tenga. Ganon. Ganon siya. So, yun yung papraktisin natin sa swimming pool. And then, pagdating sa lalim ng dagat, no touch policy. Bawal kang humawak, humipo ng kahit anong nandun sa lalim ng dagat. Bawal kumuha ng kahit ano sa lalim ng dagat. Unless something precious, like mga jewelry. So, wala lang naman di mo kunin yun. Ano? Minsan may mga ganon. Kasi nakapunot ka ng bracelet or necklace, something na importante or mga precious. So, pero yung pag-touch sa animals, let's say yung malaking mga pawikan, bawal. So, bawal hulihin ng mga isda. Maganda siya. So, nandun lang tayo para bumisita, titingnan lang natin sila kung ano itsura, ano yung mga habitat nila, ano yung mga activities nila. At gano'ng kaganda ang coral sa lalim ng dagat. So, dito tayo pupunta. Marami diyang mga magandang corals dyan. Pagkatapos natin practice yung dito.
Okey po.
Okay? Any question?
None for now po.
Okay. Ngayon, underwater, kailangan natin ng communication. Hindi tayo pwede mag-usap. Pero, pwede ako magsulat. Kasi may dala akong panulat. Okay, kung gusto mong malaman kung anong pangalan ng nakita natin, pwede ko isulat underwater. Gamit itong wet slate saka itong pencil. Okay? So, then, underwater, kailangan natin ng communication kasi nga, hindi tayo pwedeng mag-usap. So, ang kailangan natin yung mga basic hand signal. Ito ay okay.
Okay.
Yan. And then, ito ay go up.
Up.
Then, go down.
Go down.
And then, ito naman ay something wrong. Kung something is wrong, halimbawa may problema, sumasakit yung tenga mo, sign ka ng ganyan, then turo mo yung tenga mo.
Ah, yung ano po, problem.
O, so, ang gagawin ko sa'yo, iangat kita ng bahagya, and then, equalize natin.
Okay po.
Okay? And then, ito naman ay slow down, take it easy, o relax. Relax. Tapos, danger. Yan. Sige. Pag nag-point ako ng gano'n, sinabi kong gano'n, sabihin danger. Huwag ka masyadong lalapit. Baka mamaya ay napakagandang isda, bigla mong dinakma. <laughs> Matitinik ka. Okay? Yan. So, halimbawa, nag-tap ako sa shoulder mo, nag-sign ako ng okay. Kung okay ka, you have to reply okay. Hindi yung gano'n. Okay. Okay. Then go up, go down, tapos slow down, something is wrong, and then danger.
Slow down. Paano slow down?
Okay, ganyan. Slow down or take it easy or something is wrong.
As something is Ah,
Yan. Then go up kung gusto mong umangat. Okay?
okay.
So, yun yung mga kailangan, konting impormasyon na kailangan natin. Yun yung mga ginawa natin yan, yung mga basic skills para sa beginner scuba diver. Any more question?
None for now po. Gusto ko lang matry yung yeah.
Okay. Yeah, gusto mo na matry. So, let's go. Punta tayo ngayon sa swimming pool.
Sige.
Dito nga, nag-relax muna siya habang nasa swimming pool kami. Nag-start na siyang gumawa ng number 1 skill, regulator clearing, tinanggal sa bibig at ibinalik sa bibig. Yan po yung regulator clearing. Nagawa naman niya ng maayos. Next naman po yung regulator recovery. Preparation in case matanggal ang regulator sa bibig. Ayan, ilalagay lang po sa bibig uli. And then, clear yung tubig. Pagkatapos nun ay continuous breathing. Next naman po yung tinatawag na mask clearing. In case magkaroon ng tubig ang mask, tingala lang, release ng hangin sa ilong. At pagkatapos naman po nung ilang skills na yon ay pinalangoy ko siya sa swimming pool na nakasuot ng scuba gear. Ganyan lang po ang ginagawa pag lumalangoy ng naka-scuba gear. Hindi po ginagamit ang kamay, Bagkus ay yung paa lang, up and down, slowly up and down. Ayan, bahagya lang po ang pagkilos niyan. Hindi po tayo nagmamadali, hindi sobrang bilis, hindi sobrang bagal. Basta habang gumagalaw tayo ay madahan lang ang kilos ng ating mga paa. Sa scuba diving po ay bawal mapagod, kailangan relax lang po kayo pag nasa ilalim ng dagat. Ayan nga, at nagawa na naman niya na maayos, nakapag-practice na siya ng 2 beses sa swimming pool at siguro ay ready na papunta sa aming dive destination. Ang amin nga palang dive spot ay sa harap lang ng resort. Dito yan sa Serendipity Resort, located at Barangay Mainit, Mabini, Batangas. Ayan, nasa ating description ang link ng Serendipity Resort. So, pakiclick lang po nyo yung link. Napakagandang resort nitong Serendipity Resort at isa ito sa mga sikat na dive resort dito sa Mabini, Batangas. At ang harap nito ay isa sa famous dive site kung saan ay makakita kayo ng hot spring bubbles. Dito yung tinatawag na hot spring bubbles. At ito nga, nasa ilalim na kami ng dagat at mukhang excited itong aking kasama. Panay ang kaway. Mukhang komportable naman siya sa tubig. Yan. For your information po, pagka nag-scuba diving tayo, wala po tayong dapat ikatakot. Wala pong nakakatakot sa ilalim ng dagat. Basta sundin lamang po natin ang rules and regulation about scuba diving. Ganyan lang po ang ginagawa kapag ikaw ay beginner na scuba diver. Yan. Kailangan dahan-dahan lang po yung paglangoy, hindi masyado nagmamadali. Kailangan ikaw ay relax lang sa ilalim ng dagat at tinitingnan mo kung anong mayroon doon. Dito po sa harap ng Serendipity Resort ay maraming iba't ibang klase ng corals, iba't ibang klase ng mga isda ang inyong makikita. Mostly yun yung mga tropical fish. Ayan. Ito at mukhang enjoy na enjoy yung ating kasama sa ilalim ng dagat at medyo excited. Ayun, panay ang kanyang posing. Ito at pinadaan ko siya sa hot spring bubbles. Ito, ang lugar na ito, yun yung tinatawag na Bubbles Point. Maraming bula mula sa ilalim ng dagat. Ito naman po ay hindi mainit. Ayan. May ibang portion lang dito na mainit kung saan pwede kang magluto ng itlog sa ilalim ng dagat.
Oo, nag-enjoy ako. Grabe.
Okay!
Ang lupit.
Enjoy, enjoy! Ang galing ng aming cameraman. Kumusta ang naging pakiramdam na nakapag-scuba dive ka ngayon?
Sa totoo lang, hindi ko in-expect na ano eh. Pero, Oo, nagawa ko.
Nagawa mo? So, hindi ka marunong lumangoy?
Oo, hindi nga ako marunong lumangoy eh. Hindi nga marunong mag-float. <laughs> Oo, nakapag-scuba, kayang-kaya.
Pero nakapag-scuba dive ka. So, yeah. So, sa scuba diving, kahit na hindi ka marunong lumangoy, pwede ka mag-scuba diving. So, kailangan lang magawa mo yung mga instruction na ibinibigay ng nagtuturo sa'yo. Ganun lang. Okay, well, congratulations.
Thank you.
Okay.
Enjoy ko po.
<laughs>